Good morning mga peeps! Kumusta kayo dyan? So today's video ay wala lang. Share lang. I'm just gonna share my foodie foodie. Ayan o. So this is my weird breakfast. <laughs> Weird kay. Bigla ko lang naisip eh. Yung maganito instead na mag Quaker Oats ako. Yan o. Share ko lang. Yan o. Mag Quaker Oats sana ako pero naisip ko. Naisipan ko maganito eh kasi may cabbage pa akong natira dun. Kaya, yun. Egg with cabbage and then, ito, biscuit. Kasi hindi talaga ako um, rice person eh. Yan, tsaka Milo. Ayaw ko talaga mag-rice sa morning. So, mas i-prefer ko pa yung ano, um, bread tsaka biscuit. Yan. So, diba? Sarap tignan. Ay, yummy, yummy. So, ayan. Kain tayo. Okay. Kain tayo, ah. Oh, mainit pa. Mm. Mm. Sarap. Mm. Lami. Tapos ito. Mm. Mm. Ang sarap siya. I-try nyo nga mga pips. Try nyo to. Um, yung paggawa ko nito, ano lang eh. Um, Star Margarine. Yung original. Tsaka, ito. Tsaka, pa, nilagyan ko pala ng garlic. Mm. Tsaka, oyster sauce. Tapos, konting asin. Yun lang. Mm. Ang sarap. Mabubusog ako nito. Mm. So, na-stress tayo kanina, no? Kanina madaling araw doon sa Facebook na hindi tayo makapag-login. Biruin mo namang bigla ka mag, ano, biglang mag-log out tapos hindi ka na makalog in sa password mo. May ano talaga ako, may kopya ako sa password ko kasi makalimutin ako eh. So, una siya. Tagba ko og bukiki sa mga password, tagam. <laughs> Kaya na lagi magsalig lang tanong nga, makalog in lang tayo sa automatic. Yun, so, pero hindi naman ako ano, kinabahan. So, okay lang. Parang, mina-mindset ko lang na, ano, um, baka nag-maintenance lang. Tama naman. So, yun.
Akala ko na-hack ako eh. Sino nga ba namang magha-hack sa Facebook ko? Hindi naman tayo famous. <laughs> Mm. Sarap. Mm. Sarap eh. Sa inyo, sarap. Simple lang talaga to. Simpleng handaan lang to. Or simpleng putahe pero masarap. Okay. Good, very good. Mm. Mm. Tapos may Milo pa. Sarap. Gusto ko sana magkape pero mamayang hapon magkakape naman kasi ako kaya. <laughs> Sarap. Filter lang tayo kasi you know na, mahirap magkalisod. Hindi naman tayo mayaman na makapag skincare everyday. Mm, char. Char lang. So, yun. Sarap. Kaya yun. Kain tayo tapos yun lang. Share ko lang yung niluto ko. Sarap. Ingat kayo mga pips ha. <laughs> Ingat kayo mga pips ha. Babush, bye. Ambot. Mwah.